Nagdagdag na nga kami ng bagong pagkain dito sa aming kainan dahil isinulat na nga lang nga namin siya sa masking tape saka idinikit nga dito sa menu list para nga makita. Next time na nga lang nga namin i-edit yung menu nga namin kasi soon meron pa rin kaming mga idadagdag. Medyo pricey din kasi magpalaminate nga ng ganito kalaki. Ang sukat nga nito four by three. Nakarating pa nga kami sa Tronics nung nagpa-print pa nga kami nito kasama na nga yung lamination kasi sa kanila din yung may pinakamurang price. Pagkatapos nga ng daily routine ko dito sa may counter, nag-prepare na nga kami ni Geraldine ng order. Pipick upin nga to dito. Maaga pa nga lang nga, busy na rin yung page namin sa pagsagot nga ng mga online orders. Alas dos pa nga lang nga, meron ng umorders ng mga whole chicken nga sa amin at sunod-sunod na nga yun. Nakakatawa nga kasi puro whole chicken nga yung binibili nga ng mga customer ngayon. Meron kasing time na isa lang sa buong maghapon, then minsan nga wala pa. So mostly nga nito puro delivery nga at puro pick up. Nag-alternate na nga lang nga kami ni Geraldine doon sa may ihawan kasi nga si Carlos nagde-deliver din. So yun, dating gawin din kapag dating nga ni Carlos, meron na naman panibagong i-deliver. Malalapit lang din naman yung mga pinaghahatidan nga nito. Yung whole chicken nga namin, hinati namin siya sa gitna para bumuka. Kasi nung unang benta nga namin itong whole chicken, meron ngang nag-chat sa page nga namin na may mga dugo pa. Kaya nag-isip nga kami ng paraan kung paano nga namin maiiwasan yung gano'n. Nagpapasalamat din nga kami na ipinapaalam nga sa amin na gano'n para mabago namin at maayos din nga namin kung ano yung problema sa niluluto namin. Hindi rin kasi talaga maiiwasan yung mga gano'n, lalo na nga kapag ka inihaw tapos mga nagmamadali pa yung mga customer. Kaya nag-post din nga ako sa page nga namin kung inihaw nga yung kakainin or bibilhin, mas maganda pang magpa-reserve nga ng mas maaga para kapag pipick upin na or kakain na nga dito, naka-ready na siya. So yun, tulad nga nung sinabi ko nga before, sa ngayon nga hindi pa naman maramihan yung luto namin dahil ayaw din naman namin mapanisan nga ng pagkain kung hindi rin naman mabibili, di ba? Bandang alas siyete nga, yung isa nga naming suki ng whole chicken, bumalik nga siya dito para nga bumili ulit. Yung asawa kasi niya nakapagtrabaho nga sa Middle East at nakapa, napakahilig nga niyang kumain ng biryani, kaya ito nga palagi yung binibili niya.
Oh, salamat, di ka nagsasawa sa biryani. <laughs> Sige, ingat pa uwi. <laughs>
Nakakatuwa nga kasi nga pagka nagkukwentuhan nga kami, hindi na rin kami ng mga nagkakailangan dahil nga pabalik-balik nga siya dito. At saka nung nagtitinda pa nga kami sa Alabang, lagi rin siyang bumibili. Kaya parang ang tagal na rin nga namin magkakilala. Napag-usapan nga namin kahapon ni Geraldine na mamamalengke nga kami sa Biñan. Pagkatapos nga ng trabaho nga ngayong gabi, hindi na nga ako nakasama kasi tinanggal na nga nila yung cart dun sa motor, kaya dalawang tao na nga lang ang pwede. Kaya sabi ko nga sa kanilang dalawa, sila na nga lang ang bumili at aantayin ko na lang sila dito. Ako na rin nga ang magliligpit para magsarado. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!